Okay mga kaprobinsya, gagawin natin plates. Nakahanda na siya para ganun kasi yun eh. Yan. O, sa pagguguhitan, ganun din dito sa kabila. Mag-iwan tayo dito ng three centimeters yung sobra, yung babawasin natin. Kasi ito, sukat namin ito is four feet, one hundred twenty-two. Tapos one nineteen lang yung mula dito. Pupunta dun sa dulo, one nineteen. Kaya ang nangyari, three centimeters yung iiwan dito para magiging four feet pa rin. Ganun din yun sa kabila.
Yeah.
Hello. <laughs> Dahil yun. Mga batanon pa na mo mga karpintero, pero mga bagtika na, mga manoy na na. No. Hop, kini. Hop. Okay. Good. Sa mga ganito, yung guhit, pagitna mo yung lagari para pagpasok mo, tamang-tama palabas mo. Hindi sisikip, hindi luluwag.
Naghahanap mga puno.
Okay mga kaprobinsyano, aakyat tayo doon sa taas kasi gawin natin yung plates ng isang atik. Ito, ito yung bahay na ginagawa natin. So, samantalang tumutulong tayo kasi nandito tayo. May mga video ko dito dati tulad ng pagpuporma, pag-i-slab, at saka uh, yung dito pa kasi ako nagtrabaho sa pagsimula nito. Ito yung hagdan. Cellphone natin, nakabalot ng silupin kaya medyo blurred. Yung bayaw namin, masipag kasi. Yung isa. Ito lang talaga niya. Ah! Suong ta, suong. So ito yung gawa natin ng plates, no? Ito na yung ibutangay na to dong. Ah, so bago natin ayusin ay handa na yung ilalagay natin na plates. Kung hindi man, basta yung pag-layout nito ganito yan. Kung saan yung gusto natin na mula dito, <clears throat> ilan yung sukat na gusto natin, siyempre sukatan natin yung mula dito sa dulo papunta doon. Dito rin, oh, mula dito papunta doon. Saka tansian na natin. Naputol yung tansi. <laughs> Ilaglag mo na lang. Kaya pagtansi niya, guguhitan natin ng eskwala. Ito nga pala yung apakan namin, no? Okay. Mula yun dito. Yan. Saka yung isa, doon yun sa likod kasi sinadya talaga yung nilagay. Preparasyon para sa atik yan.
Ah, ito, Fourleans na to. Yung ilalim, yun yung dusay yun. Eh, tinanggal na ni Badi. Yung paglagay nga pala nito, yung Fourleans natin, tulad nito, yung baluktot pa baba, yung iba baluktot pa angat para magkapantay sila. Tsaka yung paglagay nito, pag eskwala nito, hindi aabot yung tansi niya kasi baluktot pababa. Dito tayo sa puwitan yung ilalagay yung itong ito. Tapos ito namang sa dulo niya, yun yung itatapat natin sa tansi, saka pa natin guguhitan. Okay? Baka kasi maghahakot ito ng maraming subscriber, kaya pilitin natin i-video kahit maulan. Kasama ko, isang basa na. <laughs> Yung isa, kaupo na, giniginaw na, hindi makita. Ayaw mo mag-zoom. <laughs> Murag aswang dong. <laughs> Okay, balik lang tayo. Ito yung kasalukuyang gawa na sa bahay natin ang ginawa. Oh. Yun. Daming fans dahil sa maulan ka. Isang palapag lang nga pala to, pero may parang underground sa baba. Kaya medyo malalim yung ibaba talaga dahil sa pangpang kasi siya mula sa kalsada. Okay. Okay mga kaprobinsyano, ilagay na natin yung gagawin nating plates. Nakahanda na siya para hindi tayo mahirapan maghaw. Pinako natin ng isa dito, saka lagyan natin ng pangpatibay doon sa mga gilid niya para hindi siya pumunta doon kasi baluktot yung kahoy. Ang gusto namin na dalawahin kaagad para maisa lang yung pagsukat niya, kasi lagyan kasi ito dito na, kasi yun yung tatabasa natin. Ganun kasi yun eh. Yan. Oh, saka guguhitan, ganun din dito sa kabila. Saka mag-iwan tayo dito ng three centimeters yung plano namin. Okay, three centimeters yung iwan namin dito kumbaga. Halimbawa kung dito tayo magtabas, magsukat tayo ng three centimeters mula dito. Yun yung iiwan natin. Yung sobra, yung babawasin natin. Kasi ito, ang sukat namin nito is four feet, one hundred twenty-two. Tapos one nineteen lang yung iniwan namin. Yun yung tinabas namin, oh. Mula dito, papunta dun sa dulo, one nineteen. Kaya ang nangyari, three centimeters yung iiwan dito para magiging four feet pa rin. Ang kabuuan, one twenty-two centimeters. Sana naintindihan natin. Ganun din yun sa kabila. Okay. Puputulin na namin kagad kasi ilalagay na namin yung isa pa para maisa lang yung pagguguhit namin. Grabe man siya. Tas una to ni diri ah, kayo tagabaw, may klaro ni diri. Sundan lang yung kahoy. Kahoy.
Push mo. No. <laughs> Tirahin yun. Mga batanon pa na mo mga karpintero, pero mga bagtika na. <laughs> Mga manoy na na. No.
Daw.
Guwang na daw. Saan sa? Bata pag edad, guwang na daw. <laughs> Ay. I-off sa dong. Yan na po. Off kini. Off. Okay. Okay, off mo na. Plastic naman. Nung li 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 ito dong. Sa mga ganito, yung guhit, uh, pagitna mo yung lagari para pagpasok mo, tamang-tama palabas mo. Hindi sisikip, hindi luluwag. Tagalog ning vlog.
Karoon do ka pronoun, kay Bisaya kay pronoun.
Hmm. Pero bata ka mo. Sultig Tagalog. Martilyo kay. Salin sa Bagyo ng martilyo namin. Anong Tagalog sa salin dong?
Sobra.
Sobra. Alam niyo ba yung kahoy na linog-linog or mangga-mangga? Ito yun. Oh. Ito, ito, ito. Lindol-lindol sa kaming minggo.
Dumindo lang si kaming dumindo. So na na, isa ka na largo.
<laughs> Tapyas niya sa likod para pa uh, ganyan yung paggamit niya para di siya susubsob.
Mali na ni. May dikit. Okay.